Hello everyone! Welcome to another vlog! Ang gagawin natin nga, ang ingay na ng batang ito, hindi pa man nag-i-start, nalolosyang na ako. Eto, marami kaming mga bote ng plastic dito. So, ang gagawin ko ay mamartilyuhin ko, pipitpitin ko ng magkasya sa... Ay, natatamaan ako ng magkasya dito sa sako. Napakalaki na nitong sako ko. Sobrang laki nito kaysa sa ordinaryong sako. Kaya lang, sobra-sobra din yung mga boteng plastic dito. Kaya kailangan ko ng martilyuhin ng magkasya. At ito, talagang inuusog ang video para makita siya. Ayan, nagmamaganda po ang bata. Tingnan, doon ka tumingin. Ayun. O, ayun guys, uumpisahan ko na ang pagpukpok nitong mga bote natin. Yehey! Meron akong amuyong dito. <laughs>
Yak.
Yung gagawin ko, so kailangan yung boteng ganyan, ay mapitpit ko ng ganito. Para magkasya dun sa sako, kahit na malaki ng sako, sobrang dami nitong aking ano. So pag ganito, kailangan lang ay bubuksan itong takip niya para magkasya. Ganyan. Kasi kapag hindi inalis yung takip, kahit anong gawin mong pagpokpok, may hangin sa loob, hindi pwede. So, ganyan lang. Alisin yung mga takip-takip. Meron kasing programa na kada 1 kilo ng boteng plastic o kahit na anong plastic na pwedeng ipalit, ay kapalit na 1 kilong bigas. So, hanggang 10 kilo yung pinapalitan nila dahil masyadong marami na yung nanghihingi ngayon. Dati kahit na ilang sako, pwede nilang palitan. Pero ngayon, nag-ano na lang sila, nag-limit na lang, nagtagsa 10. Ilimit na lang nila ng ganun para lahat mabigyan ng ano. Yun. Napipitpit ng konti, ganyan. O, tapos yung ano, pitpit, ilalagay na lang sa sako, ganyan. O, diba? O, nagpapabigat ka, ang biga-biga mo. Aray! Ang biga-biga mo kaya ano? Kala mo hindi ka mabigat?
Yan, ganyan. Tapos yung itong mga napipitpit kong ganito na mga plastic. Ayan, ilalagay ko dito sa sako. So, itong sakong ito, ang laki-laki, sobra. Pero hindi pa rin magkasya itong mga para magkasya sila, kailangan pitpitin, di ba? Ganun. Parang nakakapawis nga. Buti pa to, madaling pitpitin. Medyo malambot. Ito kayang mga ganito, nalalagyanan. Medyo mahirap. Yan. Takip, takip. Ay, may tumatalsik. Yan, ganyan. Parami ng parami yung ating nagagawa. Ayun, takip, takip. Yan. Yee. Yan, ganyan lang, guys. Yun ang masarap eh, yung mga plastic mo na iniipon. May kapalit na bigas. Tapos mababawasan pa yung kalat sa mundo, di ba? Hindi ka... Maganda nga yung ano, yung ginawa ng mayor. Sana sa ibang lugar, ganun din. Kaya lang yung mayor ng ano, yan ang programa. Mayor ng Angeles City, Pampanga. Yan. Shout out, Mayor! Thank you! Ito, konti na lang yung mga natitira. Natapos ko na yung marami. So, pati itong isang sako na ano ko na. Yan, yan, yan. Pag naggaganyan ka, parang galit na galit ka. <laughs> At itong maliliit na to. Uy! Ganda naman yung may ginagawa, no? Kahit na ganyan lang ginagawa, pinagpapawisan ako. Kaysa sa lagi akong nanonood sa YouTube, parating nakahiga. At least may ginagawa naman ako ng kahit papaano. Ay, ang lambot. Ito, matigas to. Ay, matigas. Ah, matigas. Walang matigas sa matigas na martilyo. Ya, ya. Ay, ay. Yun. Yun. O, diba? At least may ginagawa. Tatapusin ko na ang mga to. Mga apat na piraso na lang. Matatapos na ako. Apat na piraso na lang. Tapos na. Dalawa na lang. Ito yung iba, mga pinaganuan ng tubig, tapos sa tubig na nilalagay sa ref, tapos pag naluma na, papalitan na naman. Dito na yung pinaka-last, tapos na po. Ito na. Ayun, napuno. Itong sako na to, guys, iba siya sa mga sakong pang isang ano. Ano ba yon? Yung sakong pambigas na yung tagi-isang sako, iba naman yung kalahating kilo. Ito, mas malaki pa sa sako ng bigas na isang sako kasi ito galing sa mga ano, binigay sa akin nung mga nagdi-deliver, kagaya ng J&T, ganyan. Eh, wala nang laman, kaya binigay na sa akin. Siyempre, kinuha ko naman, sayang. O, diba? Napuno. Tinali ko na ng alambre para hindi nabubog. Pero, tingnan, puno na, ang laki-laki. Ay, baka meron ng ano to. Ay, lagpas na ng 10 kilo to. O, di ba sayang, guys, no? Yung 1 kilo, 1 kilong bigas, ganyan, di ba? Ang ganda. Ayun, tapos na. O, madali lang. Pero kahit madali lang ako, mga ilang minuto lang ako, pero yung pawis ko, sobra-sobra. Yun ang maganda, yung pinagpapawisan tayo araw-araw. Para yung mga sugar-sugar, manti-mantika sa katawan ay matanggal kahit papaano. Kapag kasi hindi ka pinawisan sa isang araw, hindi maganda yung pakiramdam, di ba? So, ganun lang.
Ano pa kaya yung gagawin ko? Kailangan ay maghanap ako. Kasi kanina, ay teka yung pawis ko. Kanina kasi, nagugas na ako dun sa likod. Mga maruruming bagay na nadumihan na, na mga lalagyanan ay pinaghuhugas ko na. So, tapos naglagay ako ng mga alambring sabitan ng mga plastic na pwede pang gamitin, kagaya ng pag merong nanghihingi ng ulam, merong kapaglalagyan, or yung inilalagay na ulam sa may rep. So, magagamit pa yun. Pero yung mga iba, tinapon ko na talaga kasi hindi na magagamit. O, yun lang guys. Tapos na ako. Tapos na yung project ko. Thanks for watching. Lagi kayong mag-iingat and God bless you!